Simulat sa pool, pinilit ng pinilit. Ngayon nasa gitna, hindi sa gilid. Kaya ang dami na nila, ang dami, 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 daming nabigla nung ako na gumalaw. Ang daming humiyaw, gusto nila na ako'y mapaayaw. Wah! Pero hindi to bibitaw, hindi ko titigilan hanggang ika'y sumayaw. Sa gitna, mabaliw, mawala sa pag-iisip. Di ko na kailangan na ipilit.
Yo, Trono sa Oro Death March, andito tayo sa Dickies Bar and Grill, uh, Balingasag, para itong Coronation three Tournament. Trono sa Oro magsaba, bay! Uh, special sa itong atong League Partners Day, uh, Hinampakay ug Letra zero six three, Rapolo, Minasbad, Jensen, Surigao Rap Battle League, Alert Tagbilaran, Hingog Rap Battle League, S G R Davao, ug uh, one and only Rap Batiko C D O, special kay Birandi. So, uh, sugdan na ito, bay! M C to my left, Bali represent, introduce yourself.
Jujer na shoutout sa Omega Tau Sigma Bali Crew.
M C to my right, Cagayan de Oro City represent, introduce yourself.
X C N I six, shout out sa tanan pero unya na.
So, uh, nakadaw sa coin toss, si Jojern. First round para kay X C N. T S O game!
Check! Check! Kami! Permi pitik! Akong kadadayo. O sa dayo gyud ka mo pitik. Dire, daghan maayo. Pero maayo, wa dire. Karon magpaila. Ambot kong murimatch pa baka kay sayon na kay isukol basta wa ka kaila. Ha? Sayon na kay isukol basta wa ka kaila lahi naningaliga. Dini di ka pwede kap. Kontrolado na kung tulo ka round nga murag pwede ka balibag na ni klaro. Inyong prediction palpak sa balibag manusako parehagyapon bagsako. Yang bangko kay mat yang bangko kay matuman nga makalingkod, yang damgo kay matuman nga makalingkod na sa bangko. Ang senaryo kay bidyuhan, makasting couch ka sa ako. Ipagawas, ipagawas imong problema. Apil imong kasuko, dayon ibuhos diri tanan para sa imo ko mapuno. Ha? Para sa imo ko mapuno. Isa na ni sa mga payback nga di na madalag mga hangyo. Nagpaluhod na kog mga old gods samtang igo ra kagaampo. Ha? Samtang igo ra kagaampo. Samtang igo ra kagaampo. Kaba, kabalo na kang mo trigger nga nagsulod ka sa among hideout. Gusto ka di pamimber? Sige linya para head count. Kung nabutong, kung nabutang na ka sa poster, then stay on your fucking ground. Kung, kung nabutang na ka sa poster, then stay. Oh, fuck.
Kung nabutang na ka sa poste, then stay on your fucking ground. Joke! Got choke ra ko dyan, di na ko sakit amo back out. Fuck you! Ha? Di na ko sakit amo back out. Kaya ang rap daw niya nasa veins. Boy, addiction na. Sige, imuan na ang game. Boy, play stay. Sunsa, rookie na gusto na mo. Rookie na gusto na mo claim, choy. Depression na, dayon nakasulod sa akong domain. Hoy, expansion pa. Nakasulod sa akong domain, hoy, expansion pa. Shit. Nganong inyo maning ipasulod? Wala man pulos. Sa trono ka makikilog. Mauna imong tumong. Pwede ra gyud ta nga magbungol, total wala man kay dungog kung di ma-maintain ang standard, di pwede mo lingkod. Pisot nga walay ambag, walay unod, puro bukog. Lulipapi kag barog, nipis kay ka og lawas pero baga kay kag nawong. Baga kay kag nawong. Ha? Basic lang nga multi. Galisod ug saon, gutom nga walay kaon, kulang pani para sa akong panihapon. Kay gidula ra ka para kuhaon ang gusto sa kinabuhi apan kinabuhi akong gusto nga kuhaon. Libel.
Game! Tangina! Wala daw siya kaon. Mo lugar ning lawas sa wala pa'y panihapon. X C N! Ang baboy nga bangkilan kay ingon sila kusgan. Di mabangbang kada letra kay iyang gapakusgan. Kinakusgan niyang material, ang iyang tingog mo'y pakusgan. O nakita ang usa sa kusgan, apan di maayo pasidunggan o nadunggan. Unta natarong og dungog. Huy kulot! Ay pagpalingog-lingog, mga letra way pulbura pero sigurong may pasabog. Umasinggan, di bomba maong siguradong magbungog o mabungog. Kay bungog ni nga bata, bun og niskulata, pandungog ni mawala apilti ngong sayang baba. O baba, dunggan, balik-balik ba ang anggel ha? Tubag! Balik-balik ba ang anggel? Balik-balik ba ang anggel? O kamusan mga buang naghuwat nga ang amang mo answer pastilan. Imong dunggan dunggabon, dughan gubaon, matalukat lukaton daw ang simudlata lataon. O kapayason kayong delivery, pero wa mo kabantay mga pre, nga wa nako apilang ilong kay mapuslan paning kamote o kamote kag ilong. Murag heart nga hiwi pagkabuhat. Niresulta ng mga panahon nga buros kay imong mama pero nagsige na siya kabugat o dinay. Ay pagdinay nga usa kas biktima sa taas-taas ilong boy, nasubraan lang nagkumot sa imong uyuan maong nahimo ng ilong sa baboy.
Na-worried ko ani nga match up. Disappointed kay Lex. Gustong makumpleto ang the baby sa inyo no host next. Kini nga match up, tabla reg pambulabog akong gusto katong way tingog imong gihatag kining dakog ulo pastilan o dakog ulo di sa terminong literal kay makita man sad nato sa aspetong pisikal dakog ulo kay kapayason kining amaw nya piling bugat pero siya mismo nilutaw sa kontrang gitawag niyag mabaw. Di ba ana kay ka kumpusta ikumpara ra ti kastuyong kay sa mabaw ra ka makatunok. Gientrada pa ning uplok nagpakalawm nya nanlumos motong niresulta sa chok gitong bantong banang mabaw abusa ra natunok. O aksyon na kag kaulit. Ga-explode na ang piniste. Normal gud nang muburot pag mahulasan na ang butite. At last, nakaapil sa turna. Grabe kay imposible. Nakasalang na pud ang taga-baybay nga di magpaganse. Gitagaan og big man. Pero di big fish maong mapuding sa ning piniste karon patay mis taga-baybay nga mukaog iho time.
Walay unod. Game? Game? Chris Morningstar. A I. Lirico. Jujen. Upat na gyud kabali para masecure ang trono, Brad. Daw di sa X-Man kami nga nai-helmet ni Juggernaut pero lahi man nga game plan. Sa Juggernaut ka makurat sa pagbulag ninyong upat masulo nimo Omnislash ah! Woo! Lami kayo ba? Omnislash. Masulo nimong Omnislash. Jujan, dagan kay kag atraso isod sa aling patakan. Limpyo ni modula kontra pagdamay sibilyan. Disember na, pilian dayon sa March ka magkalat. Upat ka bulan ko nimo giatiman, pero wa natiman nimo upat ka bulan nga anak. Oh. Oh. Oh, di ba? Lain sa feeling ba? Di na ko intensyon damayon sa. Ako na ni klaruhon ha. Nganong gapangdamay ka? Kinaulit ka nganong gitumpang si Lex og single mom. Ingon siya. Lami sa paminaw ang pamilya nga guba imong nabuo. Pero ang sakit nga kamatuoran nga imong sakripisyuhan dili nimo kadugo. So imong pasabot nga ang gibuhi ni Lex dili ni unsa. Una, lisod sa kaayo manguyab kag kadugo dayon buhion nimo sila. Unsa na imong gusto sa paryente makiglibin ka? Pamila, Pamila, Pamila. Ipapauli mi gagaw ba tanawan na anakan ka? Yawaan ka. Oh, sige. Sige. Sakto siya ha. Sakto ka. Pero sakto na mao ding daghan ka suporta sa kadadula ni Musbale. Mao ding daghan ka suporta sa kadadula ni Musbale. Natural. Mga gawis man mo dire.
Okay mga gaw, sa tanan niya battle dire, damayon si Bongkiaw. Wow! Aksyon nagkamaldito. Pero atong gidula ka sa C D O, nganong wala mo sa gimension dito? Unsa? Umutubag pa gido? Unsa? Oh, kay mahadlok, madapatan basin naong di maplastar pag sumbag jujan pag matakris morning star akong dugo igabukal imong kabayot gitukar kay kung tinuod ka nga isog nga sa ako isugal gibarihan sa ako isugal gibarugan akong barog bisag pirmi walas lugar pero siya nag-inisog kay naa sa iyang lugar anak lugar anak lugar. Kiyaw katong gipang-ingon niya sa imo limti na to may pagkatimano nimo atraso nimo sa ako kay di ka kabalo momulti. Kuluray pa ka ha? Ay kulang pa kasbuot kung buot huna-hunaon bay dugay ra kang bugok. Puro dugo imong kinaon kay dugang nakasguot og gubot ang istoryaon pagsulay na ni subok bisag busok diri kulangon. Basic.
Dako yung tingog bro. Game! Lex! Nganong giatbang pa man ni nako nga gahi man daw ni siya. Pang big stage kay solido daw mga linya. Ang pangutana sa flip top mo qualify ba? Basin makumpara sa flip top M C kay mura kag si Luxuria. O mura kag si Luxuria. Di na ako binuang bro. Ang nakaapan lang kay mas gwapo pa siya nimo ay kabalaka. Kay nakailabang sa iya boy. Oo siya laging babae pero mas dako man sa kag tutoy. O real talk, real talk. Si Kinet na ay kasuko nimo. Tong gipasahag pinaligid niya nasuko si Lirico. Gago ikaw nagpasa ato. Tol, man, panunan mo. Panunan mo. Sa basketball, ha, murara ni siya praning. Sa ilang tag manghanggat ni siya lima-lima niya gamit usa ka ring. Bisag unsaon, mismatch ni sa ako, bisag unsaon pagbali-bali. Di pa ni kaabot og pretro, gihangak na iyang gibati. Ug sumbagay sa iskuntan, di na tamang istorya pa. Sumbag ka isa, dagan ka lima, mulakag mo na siya. Sumbag ka isa, dagan ka lima, mulakag mo na siya. Taod-taod, hangako na ka. Mo na rin ang panahon nga, bunalan kag botelya. Oh, oh, oh. Oh, gay ba ang galawan? Kay kada linya nagsige ra og dagan. O normal gyud ning akbangan sa bayot kay akong kalaban lesbian. O mura kag tumboy nga motherfucker na imong profession kay teacher sa speed learning kay lihok kaayog finger. O tomboy, teacher, speed finger. Ah, busara magtutudlo. Ah, mura ra ni siya laki. Pero tam pero tomboy gyud ning gago. Aron maalaan ni siya lalaki, mangihi, magamit ni siya imbudo.
Sige, pastas pinaras, abanti tas unahan. Ikaw diha ra ka, kay di nakakaabante pas unahan. Kung si methodical, wa ra kay masakite kay nahulog na sa una pa lang nga ang-ang. Ang imo mo'y di ra kay sakit kay mo aksyon pa lang kag tikang ihulog na tikadaan. Musa kung gianhi ka dire sa Balingasag, aron idis ang among grupo. Pwes nirespetar pud ko dire aron paminawon yung mga insulto.
Last call para kay Taxian.
Wala gyud, basic gyud kayo. Diba? Grabe yawa siya kita ba? Ginaog ko sa imong level, abi nimong sayon. Wa gyud ka nasayod. Kanang imong sulat may pag-imo nang gihilom. Ikaw ra may mahasol. Unta nangandam kag tarong para imo kong mahandle bisan pag mobalik pa kus kahon ako'y mo bitbit aning battle. Kahon, bit-bit battle. Ha, paka imong nawong napasay. Napasay wordplay nga katong dulan ng liriko. Napasay wordplay nga. Ikaw may gilubi. Literal kang gika goodbye. Uy. Gikumot kang murag gata, do sa finals ka na goodbye. Ba, di ba? Sa finals ka na goodbye. Tua! Pildi! Inyong sunoy, wa nakalabok. Dugangi ang gata! Ikaw may giihaw sa inyong manok. Ano siya ano? Kung ako kapisikalan kulangon ng box lang, puntirya sa imong hawak nga murag gibaksan, dili na masamdan, lamo ni sa baksan. Lungon akong mahimo kung akong baksan, oh. Lami mabaslan. Adyan, joke na dyan kay. Nono away yan, nono ah. Wow, bitaw. Jen, joke ra. Nono away. Wow, bitaw nina oh. Wow, ni Nina bibi oh, napay sa isa. Napay isa. Yawa sa tanan. Ana siya na, oo, di ko kabalo multi. Pero kung inyahan pang exam, pang multiple choice. Pang multiple choice. Pang multiple choice. Boom! Nag-choke! Ang liog ihubag. Multiple choice na ganing ang siran, wa pa ka nakatubag. Oh, ulit sa imo. Ulit sa imo. Wa pa ka nakatubag, dol. Diploma lagi, tol. Awa sixty-four. Sige lang ah. Wow man sa nina basta first day of school. Anyway, <laughs> wow man sa nina basta first day of school kay wow man sa nina basta first day of school. Katong gibaligyan ako nga kalok ang liriko. Asa ba kay hindi ko bro? Katong gibaligyan ako nga kalok ang liriko. Bro, murag mas bagay to sa imo. Aside sa mapuslan, at least nanipulos imong ulo. Di ba nangita kang sanina? Real talk, oh. Nag-inquire ka sa kuha. Gipugos nimong sukod ang M, awa, defeat sa imo ah. Defeat M. Gipildi kang mantalaga, tamala ang gud ka, di ka nakikasayop. Tamala man gud ka. Oh. Size L na sad ta, size L.
Little Ace og Lirico. O kana, klaro na. Duha na ka lives akong gidiga, wag yun ka nakaisa. Hmm, lami. Oh, wag yun ka nakaisa. Bisag akong, akong baligya man og bars, pwede na ko idungan pag-flex. ten K ang Rookie of the Year, pero wala na sa akong kicks. Kung ang reference imong nagets, sagpa na kay ni Bits nga bisag basketball o battle, you can see Jace on my feet. Ha, oh, M V P ka. O nganong wala nabatian? Nga connected ni tanan nga gasunod mga items mura naglayhayan, pastilan. Oh, kanong wa nakuha ang tumong? Nganong ang utok pugaon? Nga paghuman gipasikatan ikaw ang pilo-piloon. Oh, nakakontra na kag Rookie of the Year, champion og head sa trono Brad. Pero di ka pero di ka makadaog sa rookie nga mo champion og head sa atong batch.
Last round, Jojer.
Ha? Medium, large, sinina, may mga layhayan. O inana mo gid ng reference basta mo mali. Medium, large, halayhayan, kapayason kay mga bay. Inana gid na ang reference sa mamaligya ay kay ukay. Ah. Lumot akong yapay. Round three na. Lerico, Lex, Lethal, X C N, Bugat, Literal. Karon ko mabughat kay duwa pisikal, pero palangga kong Lex, animal, di ka gustong ma-dehydrate ko mong gitagaag, mineral, natural, kada linya. Kapildihan, gasolina, sa i sa imo panabangga ang pag-break ni Alingasa karon makaon ni sistema. Makasuway ni karnaping. Mo pagay giandar ang karera nganong sa bali ka, ngano mo pagay giandar ang karera nganong sa bali ka ni parking kay resulta daw siyang kapildihan, veteran yang naatbang. Veteran si Alingasa di pa entertain. Tanawang resulta sa imong pagdaog di nakaatbang kag Judern kay lagi. Taga-Bali daw sunod. Kay taga-Bali nga kusog. Sa taga-Bali nagukod ron mabalian kag bukog kay naghanyo ni siya nga ma-postpone ang among battle. Silang duang Lex sa ako nag-communicate. As artist, nagsabot. Ilang hanyo akong gi-accept. Pero di ay ilara kong pero di ay ilara kong gi-underestimate na dayon ng among battle sada kay pagka-negotiate kay di ba? Naulit ka kay Lex. Kay giignag na ay disadvantage. Nagchat nga di madayon aron makakuha og advantage. Abi nimo ma-checkmate daw mathematic. Mathematic akong kurso mathematics. Pero dili. Ah, idol na ako ni. six A N idol na ako ni sukad pa sa una. So sobraan pag-idolize sa akong sinina ako siyang gipaprinta. O ganahan sang gago. Lami kay katuktukon. Mura ka og kabaw kay dagay ka kaparehas og naong. Ay, wa.
Parehas ug naong. Ah. Ah. Sa trono, gusto lang ko magpasalamat sa way puas nga suporta, sa way puas nga suporta ug sa init nga pagdawat. Unta ang akong ika-offer, inyo kong madawat kay pag human nako ka X C N iyang patayng lawas mo mo oray akong ikahalad.
Yeah, T S O make some noise, boy!
Duga pa kaya.
Yo, Trono sa Oro, Death March. Uh, ano yung karon sa Dickies, uh, Food Hub and uh, Grill and basta Dickies uh, Resto Bar. So, ano yung karon sa Balingasag Day, bay? Para sa tong uh, Coronation Tournament. Trono sa Oro, bay, one last time, magsaba.
Yeah.
So, uh, Jojern versus X C N. Ang mo-advance sa second round. Respeto sa duwa, bay, power in a battle. Pero ang nidaog og mo-advance five zero. Masaba para kay X C N.
Ah.
Judgers. Oh, oh sure.
Bro. Time.
<laughs>
Pwede mo lang, judges.
Ikat lang, ikat. Ikat lang tani.
Yo, shoutout ko kay Maki Beats nga produ- produ- producer nako nga langan kay magimo bay. Yawa kay sa akong album ni og sa Kicks Project, sa Wired Gods, kang Boyd Fucking Saging, dayon sa Alubid Sluggers, sa Y M Batch five, especially kang Sir Franco, sa nine one one Call Takers, Boss Carl, Boss Pipo, Boss Marky ug Mamaying sa tanan nga mga members, then sa Weather Watch, kang Buds Buds nga amigo ni Freeman, <laughs> dayon kang Sipjo sa Magnum, tapos sa akong kauban diri kang ang Makort ug siyang siyang asawa, tapos kang Tingting, kang Biggie, dayon sa ah, kang Milton, sa akong manghod, o sa kang tita, happy birthday ta. Dayon sa akong mama, mama, I love you. Amping di permi og kang Kyle Bintulan, undang na computer.
All three rounds, X C N. Round one, two, three. Um, kita man ba, klaro kay sa tanan. Explain na ako yung round. Ang round one X C N, tulo ka round. Itong uh, kontrolado niya tulo ka round nga try ka, palhod ng kag Old Gods habang ikaw nag-aampo pa. Kusog ito ba? Round two, kung masulo ang nimong Om Slash, grabe kito ka tower. Round three, kung size sa sa nina nga reference, good ka to bay. Kaya klaro kayo, round two, three. Ah, X C N.
Ah, D L L ah ang vote kay si X C N, ah, round one si Jojern, tapos two ug three kay si X C N. Murag si Jojern kay nagstay ra kay siya sa iyang circle na kanang comedy comedy lang. Tapos kato nagtry siya bars kay ineffective kayo. Pero si X C N all three rounds kay consistent ang iya ang sada ng mga wordplay o iyang mga choice of words, sada gid kay piti kay mga rhyme scheme, so X C N.
So isa ko sa niboto ang X C N round one og uh, all three rounds niya effective kayo ang iyang mga bit-bit nga mga lines pang torna kayo, although sa round two ni Jojern, uh, effective gyapon iyang mga joke pero to- tournament man, so uh, gibase lang nako sa kabugaton sa iyang mga lines og kanang effectiveness para pod sa tournament.
Yo, Take easy. Ako iboto si X C N. Wala na ko sila gi-judge per round. Overall, para sa ako, ako lang i-judge overall performance. Kay style clash man sila. Serious, the joke. Dito sila nagkatalo sa round three. Kay si, kay si Jojern, nawala siya, na-stutter. Tapos sa overall performance ni X C N, ga, pataas ug pataas niyang level mga giya. Pinapakita nga mga rhyme scheme niya, mga banat.
Ay, alingasa, um, mabilis na lang, round one ug round two, medyo gitay na ako, pero i-mention na gyapon ako, i-highlight na ko ilang strengths. Um, sa X C N, one two, ang iyang round one kay walay klarong scheme, pero one two punchline halos tibuok round, so daghan kayo kung tagsa-tagsawon nimo gihap. While naka multisyllabic og holo, while naay presence, whereas kay Jojern, gitay gihapon ako kay naa siya rebuttal, then nasabayan niya although dili holo iyaha, gwapo iyang multis. Pareha sila na ay fake choke na gitry sa round one, but mas nabaligya ni Jojern iyang fake choke, mas na set up niya tarong para sa kuha. Unya ato marag lisod pa mamili, wala pa kay labaw, gitay ra sad ako. Round two, um Juggernaut, um, nang expose si X C N og mga past lines na siya ang na to, gwapo iyang lugar na scheme katong lugar lugar lugar. Kay Jojern, gisugdan niya Luxuria, then gikuha niya na highlight kay gi-clown niya iyang kontra, pero naka wordplay ug naka multi katong hangak. Then ang problema lang kay si X C N, wala na ako na edge sila kay si X C N na kuha niya, na maintain niya tong kuti niya na medyo O C niya na pagkuhan sa rhymes, whereas si Jojern effective kayo ang clowning but wala niya na ender og tarong, so medyo lisod pa mamili. Sa round three murag nidako ang gap kay didto na ni Kwan. Abi na ko mahimo siya na Preference na lang sa pen game kay gwapo kayo ang creativity sa lines ni X C N. Ga-switch siya from Joker to medyo serious, then effective yung pag-deliver, solid yung ender. Si Jojern kay gimaintain na niya round one ug round two pero medyo nilaylay, then kay X C N kay murag kapakusog kapakusog pero kusog yun yung three rounds, wala ko kabalo asang pinaka ano. So bisag ipay na akong one ug two, layo kay labaw sa three ni X C N, so X C N.